Yo mga idol, kamusta? Sports Talk P H nga pala. Ang laban ng ating pambato, pag-usapan natin yan mga idol. Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk. So isang napakagandang balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Ito po ay dahil naging matagumpay ang ating pambato na si Vince Paras sa naging laban niya kanina lamang sa South Korea kontra sa napakatibay na pambato ng Japan na si former W B A Junior Flyweight World Champion Hiroto Kyoguchi. Napakaganda po ng kondisyon ni Paras sa laban na ito, kaya naman nagawa niyang makipagsabayan sa Hapon sa buong ten rounds, hanggang sa tuluyan niya itong tinalo via decision. Umabante na ang record ngayon ni Paras sa twenty-one wins with fifty knockouts at dalawang talo lamang, habang si Kyoguchi naman ay lumagapak sa eighteen wins with twelve knockouts at dalawang talo. Tabla na po ngayon si Paras at Kyoguchi dahil sa una nilang pagtutuos anim na taon na ang nakakalipas, ay tinalo ni Kyoguchi ang ating pambato via unanimous decision, kaya naman napakagandang bawi nito para kay Paras. Sa kabilang banda naman mga idol ay bagamat nga po nakuha ng former Unified I B F and W B A Super Bantamweight World Champion Marlon Tapales ang napaka-impresibong panalo kahapon via first round knockout kontra sa dayong Thai fighter, ay sinabi nga po ni Tapales sa naging interview nito sa ating kaibigan na si Pau Salud ng Powcast Sports na hindi pa din siya satisfied sa naging panalo niya kahit pinabagsak niya ang kanyang katunggali ng tatlong beses. Paliwanag ni Tapales na dahil isang round lang inabot yung kanilang naging bakbakan, kaya naman hindi niya nalabas yung mga pinag-ensayuhan niya. Kumbaga mga idol ay mas maganda sana kung naging mahaba yung kanilang sagupaan upang ma-execute niya yung mga ginagawa niya sa training. Pero ganun pa man ay sinabi din ni Tapales na dahil nakalaban niya na ang pinakamalakas na fighter ngayon na si Undisputed Super Bantamweight World Champion Japanese Monster Naoya Inoue, kaya naman handa na umano siyang labanan ang kahit na sino.
Are you satisfied nag first round lang?
Ah, hindi po kasi gusto ko po sanang ano, ah, medyo talagang nagawa ko po ng yung training namin.
Mm.
May sariling ano po tayo, sariling game plan. Eh, tumama tayo ng ano, ya, kaya sinagad natin. Ah, tulad ko po, ah, ah, isang achievement po sa amin to eh.
Mm.
Tsaka malaking ah, stepping stone din po to sa pagiging ah, palapit namin sa World Championship.
Yun, speaking of uh, stepping stone, hindi mawawala na tanungin ka ulit. Uh, sino ba yung gusto mong makalaban next?
Um, kinalaban ko na po yung pinakamagaling kaya kahit sino po.
Kahit sino. Pero ano, sab- na, na, nag-usap na tayo dati, gusto mo pa rin si Naoya. Sa tingin mo ba, para sa'yo, posible pa ba o akit na si Naoya Inoue o abang ka na lang na, na ibakante niya?
Hindi ko po alam eh. Wala po akong idea.
Mm. Pero Kung may chance, ah, game ka ulit kay Naoya Inoue kahit sa Japan ulit.
Hmm.
<laughs> Kahit saan.
Kahit saan. Opo.
Sports Talk P H, kakaiba ang laban ng mga Pinoy. Lakas at dedikasyon ng armas na tinuon. Kamaong nagbabaga, ang sayo ay babaon. Mga Pinoy na ating pambato.